Prepare na tayo guys para matulog. Magsusuot ako ng medyas. Kasi malamig. Kunin na natin yung ipit natin guys. Tulog na tayo guys. Alas dose na ng gabi. Madaling araw. Alisin na natin to para makatulog tayo ng maayos. Ano ba yan? Ingay ng mga tao sa labas. Natin yung ipit para maging maayos ang tulog. Massage muna natin yung ulo natin guys. Para ma-relax. Kasi ang higpit ng pagtatali. Prepare na tayo guys. Matutulog na tayo. Ayusin muna natin yung buhok natin. Para maganda yung tulog. Ayos na guys. Matutulog na tayo ngayon. Alas dose na ng gabi. Good night guys. Time to sleep. Alas dose na talaga guys.